Now let's have another Asian country in our finalist. Let's call in Miss China.
Malaki na susuin laylay. Pati ako malaki na bayak yung lawlaw. Sino sa sigolan sa Queen Council? May stars ka, may melanin pa. Spratly, inago mo na. Corona, ikilala mo pa. Amoy ka, amoy ka. China! Maligamgam, pero malinamnam, pinutak din ang langgam. Okay lang! Vietnam! Hong! Gold! Yeah! Mongol!
He always runs while others walk. He acts while other men just talk. He looks at this world and wants it all. So he strikes like thunderbolt. He knows the meaning of success. His needs are more, so he gives less. They call him the winner who takes all. So he strikes like thunder.
Queen Prima, your channel, channel.
Quand je vous aimerai, ma foi, je ne sais pas. Peut-être jamais, peut-être demain, mais pas aujourd'hui, c'est certain.
Hi and welcome to my YouTube channel. This is Queen Prima at syempre, pupunta tayo sa isang lugar na sobrang saya. Malalaman natin kung saan ito. At syempre, sa vlog kong ito ay may kasama ko, my special guest, AJ. Halika na, AJ!
Hello everyone, my name is AJ. Let's go.
Oh, mukhang masaya si AJ. Tsaka mamaya mas magiging masaya pa yan. So, punta na tayo. Halika na. Ito ang aking latest vlog. So, halika na. So, halika na. Sasakay na tayo at lumampas ang driver. <laughs> So, andito tayo ngayon. Nakasakay na kami. Pupunta na kami. So, wala kaming makitang taxi. So, nandito kami ngayon ni AJ. So, halika na. Go na tayo. Go na tayo.
Later that same evening.
Sarap. Sinigang. Sarap. Kakain muna kami ng dinner. Kain muna tayo ng dinner. Halika na, kain na tayo.
Grabe.
Ganda ng lugar.
It is.
Fairness.
Very.
Nobody else.
Nobody else.
Don't let it in, you have to figure out again. Don't be afraid, you only gotta wait for his bed in the morning. You ain't got it over him. I got news, I got it.
Too many times, too many times, but love here's a feeling nobody else, nobody else, nobody else. Here's a so to say, to say. One, the beginning of it all, you know something on you, something about you. Don't let it in, you have to figure out again. Don't be afraid, you only gotta wait for his bed in the morning. You ain't got it over him. I got news, I got it. I got news, I got it.
Thanks so much. Lalapit na. Talaga sila kasi nadagdagan tayo ng grupo nito.
Hindi ikaw, parang ko sa'yo dalawa na eh.
Oh my God. Hirap talaga bakla ka.
Sa'yo din dalawa din.
Ang aga mo kasi nangingenge. <laughs> So mamaya apat na yan.
Ewan ko ba dyan?
Oh my God, JM.
Ikaw talaga ang ano, drunken diva. <laughs> The drunken diva.
Ayoko na, painom ko na.
The Kung Fu Panda.
Hindi man lang sober.
Oh.
Kayo mamaya, uminom kayo mamaya ha.
Ang natin, no? The Drunken Diva, the Kung Fu Panda, and the Baby Punda.
At saka,
<laughs>
<laughs> ano na siya ngayon?
At baby.
Pero lang siya ngayon, di ba?
Oo.
Ganyan naman yung mga empress dati.
Oo. Ganyan yung mga, actually, ganyan yung mga outfit ng mga syala-syala babae sa mall, di ba?
Sa
Oo.
O, yung makikita mo sa podium, yung mga
mall.
At saka sa ano, Pandacan
gano'n.
Podium.
Manila, ganyan ang mga outfitan din.
Oo, pag nasa Manila, yung mga babae, may mga bitbit, mga Louis Vuitton, tapos parang may mga igit pag naglalakad.
Louis Vuitton.
Ganyan sila.
Ba't ganun?
Oo, ganyan si Jayo minsan pag may bitbit na Louis Vuitton.
Pero, ganyan-ganyan maglakad.
May igit, tapos pag tanggal mo, ano, may tissue paper yung bag.
Pero hindi naman nag-SM, nag-Puregold lang.
<laughs> Love, love, love na love.
<laughs> Supermarket.
Love na love natin si Jayo.
Ay, oo, naku, mamaya pakantahin natin yan.
Hello. Isa yan sa pinakababoy na host ever.
Nakita ko na ang babaeng yan. Noon, 35 taon na ang nakakalipas. Hindi man lang nagbago ang itsura niya.
Hindi ba ang pamangkin mo kinain ng aswang?
Aswang ang pumatay kay Mimi.
Mag-iingat ka sa mga susunod na araw. Lalo na kapag gabi. Kapag kabilugan ng buwan, gutom na gutom ang mga aswang. Gusto nila kumain ng kumain.
Tanggalin.
Ganun. Gusto nila kayo.
Dito ka nga, huwag ka mahiya, okay lang yan. Relax ka lang.
Hello po.
Oo. Anong song mo muna bago tayo mag-chika?
Yun nga, hindi ko alam dyan. Ano lang po muna ang buhay ko.
Ang buhay ko.
Kakayanin ko.
Ay, asin.
Ang buhay ko.
Oo, tama, asin.
Asin.
Perfect pag naglalakad ka, no? Tunog, no? Ang lakas mo kasi slay ng SM.
Oo, dahil. At saka, huwag mo siyang ginaganyan, mukha siyang doll.
Oo.
Ano daw?
Crocodile.
Ako, delikado to, baka mangagat.
Huwag ka tumawa, ikaw pinagtatawa na.
Oo.
Ay, binibila na tayo, baka mapikon ka sa amin. Alam mo,
Hindi naman, sanay naman sa gano'n.
Ah, talaga ba? Sige, laitin pa natin.
Pag recover.
Oo.
Miss Heart.
Oo. Ah, Miss Heart. Kaya pala kutuhin.
Partida niya, kinukuto pa yung Edwin yan, ha?
Oo, nakakatawa si Miss Heart, no? Ang happy-happy ng pagputok ng mga Lisa, ni Madam.
Bakla, bakla.
Ay, tapos na ang pagbabandi ng mga Lisa. Ito ang inyong si Miss Heart.
At saka huwag ka masyadong ano, booking-booking, ha?
Oo, tigilan mo na.
Mag-invest ka for yourself.
Mag-ipon muna bago bumuking.
Taong bahay lang po ako.
Ha?
Diba?
Tulad ko'y ginawa ang lahat ng paraan upang mahiwalay sa aking natutunan. Subalit iniwan ko ang bigat na karangalan. Kung ito ang dahilan, ako lang ang nagkakasala.
Oh, palakpak everyone! Very good.
Musika ang buhay na aking tinatanay, ituloy ng
Thank you so much.
Bakit kasi isa?
Isa pa! Sana dalawa, dalawa yung kulang. Dito sa
Warrior!
Bakit warrior?
Ladies and gentlemen, ang morning shift po ng SM Security Guard.
Oh my God.
Kaka-out niya lang po.
Alam mo, feeling ko, pag national costume, panalo na to.
Ay, oo.
Sapatos pa lang, pang ano na.
Oo, dahil.
Pang sales lady na.
Okay, sapatos pa. Ang ganda ng sapatos, pang kung fu.
So si Jeff, si Queen Bolong, at saka si AJ.
Pero unahin natin yung beauty queen. Oo, tapos ikaw.
Or di ba dapat siya una?
Hindi. Oh, sige, sige. Bahala sila.
Oo, sige. Doon ka, be.
Okay, DJ, tugtog!
Doon ka, be. Abangan mo yung mga ano, pasok dito.
Ikaw ang Miss Universe ng buhay ko. Ilang beses ko pa naman sasabihin sa'yo.
Piling mo'y tanggal ang lumbay, may kasiyang walang kapantay. Ikaw ang Miss Universe ng buhay ko.
Ikaw ang Miss Universe ng buhay ko. Ilang beses ko ba naman uulitin sa'yo? Sakit ng ulo'y tanggal bigla. Sa piling mo'y lungkot na wawala. Ikaw ang Miss Universe ng buhay ko. Come on, look!
Aanhin ko ang ganda ng iba, maduduling lang ang aking mga mata, butas pa ang bulsa. At di ba sabi ng mga matatanda, ingat lang tayong mga bata, kagandahan tulad ng swerte mawawala.
Ah, yan na. Cheetah kasi happens to be the name also of that ano primate, yung unggoy doon.
Whatever.
Ay, ay, yan na. Are you serious?
Ang arte-arte mo, nakakumplita ako naman. Arte-arte mo?
This is not a cover.
Oh, it's, oh, sige, it's not a cover. Good evening, my name is Lima Saiz, candidate number 56, and I'm representing the land of Pahulugan, Pautangan, Kumukula, Kurtina, Utang Kaba, India! Kaya malaki na susuwin, laylay, pati lolo malaki na bayakin, lawlaw. Sino sa sigolan sa quick count, may stars ka, may meron pa, Spratly, nago mo na, Corona, itinalo Pa! Amoy ka, amoy ka! China!
Sticks and stones may break my bones, but don't care what y'all say.
My name is Kuki Kume, Kuno Kimpay Kuwasak na! Kiki ko amoy mo, Pragtarugo, supot ka! Jump ka!
Walk this way.
Mong! Gold! Yeah! Mong na lang ka!
Okay, for the song.
Ang saya mo. Pag-hear sa mga barangay natin. Okay ka lang ba? Kinakabahan ka? Ha?
Everybody loves a clown, so why don't you? Everybody laughs at the things I say and do. They all laugh when they see me coming, but you don't laugh, you just go on running. Everybody loves a clown, so why can't you? A clown has feelings too. I joke around at a party when you are there, but you don't laugh, you don't look, you just don't care. If you wonder why this clown is crying, look a little closer, inside I'm dying. It's not easy to be in love, you see, when you're a clown like me. I don't know how to.